Revelation chapter 14 verse 1 hanggang 3. Pagkatapos nakita ko ang tupa na nakatayo sa bundok ng Zion, kasama niya ang 144,000 tao, nakasulat sa noo nila ang pangalan ng tupa at ng kanyang ama. Nakarinig ko ng ingay mula sa langit na parang lagaslas ng talon o dagundong ng malakas na kulog at para ring tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. Ang 144,000 tao ay umaawit sa harapan ng trono ng apat na buhay na nilalang at ng mga namumuno bago ang kanilang awit, at walang nakakaalam maliban sa kanila na 144,000 na tinubos mula sa mundo. Marami sa inyo ang nagtatanong kung sino yung 144,000 tao na maliligtas lang at ito lang yung makakapunta sa sangkalangitan. Sino ito na 144,000 tao na maliligtas lang nakalagay sa Book of Revelation? Sasagutin natin ang mga tanong na matagal nang nasa isipan ng mga Kristiyano na 144,000 nga lang ba ang taong maliligtas ang makakapunta sa sangkalangitan? At limitado lang ba ang kaligtasan na nagmumula sa ating Diyos? Marami po ang nagtatanong about sa 144,000 na maliligtas nakalagay po sa Book of Revelation. Marami rin ang confused na limitado lang nga ba talaga ang maliligtas sa sangkatauhan? Basahin natin uli yung bersikulo. Ang 144,000 na tao ay umaawit sa harapan ng trono ng apat na buhay na nilalang at ng mga namumuno. Bago ang kanilang awit at walang nakakaalam maliban sa kanila na 144,000 na tinubos mula sa mundo. Marami po ang speculation patungkol po sa 144,000 na tao na ito na maliligtas lang daw sa mundo. Marami nagbibigay na interpretation at speculation pagdating po sa Book of Revelation. Kaya nagiging confusion po ito ng mga mananampalataya, lalo na hindi nakakaalam pagdating po sa eschatology o sa mga huling panahon na magaganap. At naapektuhan na kanilang faith nung nalalaman nila na 144,000 lang daw ba ang maliligtas po mula po dito sa sangkatauhan. Ngayon, samahan mo mga kapatid na mag-aral, babaybayin natin ayon sa pag-aaral ng Biblia kung ano ang ibig sabihin ng 144,000 na ito na maliligtas. Ang Book of Revelation ay punong-puno ng simbolismo, mga bagay, at isa na dyan yung numero. Meron pong tinatawag na numerology pagdating po sa Bible. Kapag binanggit yung mga digits or number, meron pong kahulugan po yan. Lalo na sa Revelation, sabi ko nga po sa inyo, yung number 6, yan po yung marka ng halimaw, ng Antikristo. Ang ibig sabihin ng 6 ay mark of the beast, yung tatlong 666 po na yan. Makikita nyo rin po dito yung numerong 7, yung number 7, ang ibig sabihin po at kahulugan nito ay yung perfection, healing, and completion. Mababasa nyo kasi dyan yung 7 seals, 7 bowls, and 7 trumpets. Makikita nyo rin po yung numero na 12, yung number 12, 12 apostles, 12 disciples, na ang ibig sabihin po, authority and governance. At yung 12 po na ito ay konektado doon po sa 144,000 na tao. Dahil yung 12 po dito, ang tinutukoy po ng Bible dito ay yung 12 tribes. Dahil ang Israel ay nabubuo sa 12 tribo: Judah, Ruben, Gad, Asher, Neptali, Manasseh, Simon, Levi, Issachar, Zebulon, Jose at Benjamin. Yan yung 12 tribo na binubuo ng Israel. At yung 12 tribo na yan ay merong 12,000 kada tribe. Kaya 12 times 12 ay naging 144,000. Revelation chapter 7 verse 4 hanggang 8, ayon sa narinig ko, ang 144,000 tao ang lahat ng tinatakan mula sa 12 lahi ni Israel. Verse 5, 12,000 mula sa lahi ni Huda, 12,000 mula sa lahi ni Ruben, 12,000 mula sa lahi ni Gad. Verse 6, 12,000 mula sa lahi ni Asher, 12,000 mula sa lahi ni Neptali, ganoon din sa lahi ni Manasseh. Verse 7, 12 mula sa lahi ni Simon, 12,000 mula sa lahi ni Levi, ganoon din kay Issachar. Sa verse 8, 12,000 mula sa lahi ni Zebulon, ni Jose at ni Benjamin. Sila yung tinatawag po ng mga martyr, tribulation saints sa panahon ng Great Tribulation. Ang Great Tribulation po, ito po yung 7 taon ng kapighatian. Dito ibubuhos ng Diyos yung kanyang galit pagkatapos po ng rapture. Kasi sila yung mga lahi ng Hudyo na unang hindi naniwala sa Panginoong Hesus, sa Mesaya. Kaya nung naiwan sila sa rapture, ito ay tinitingnan ng mga nag-aaral sa eschatology, magagaling sa Biblia po, na yung 12 tribes na ito na merong 12,000 na suma total ay 144,000 na katao ay may gagampanan sa tribulation period. Marami na po akong nagawa patungkol po sa pag-aaral ng Great Tribulation sa mga propesiya magaganap po sa huling kapanahunan. Silipin nyo po yung playlist sa YouTube para mas madali nyo pong mahanap yung mga vlog at mga video na pag-aaral po patungkol po sa propesiya ng Great Tribulation. Yung 12 tribes po na may 12,000 ay may gagampanan sa tribulation period. At sila po yung mangangaral dito po sa tribulation. Dahil nga po, wala na yung mga unang mangangaral na nakuha po sa rapture, yung mga matitira na lahi ng Israel ay may gagampanan. Sila po yung mangangaral doon po sa tribulation period, nakalagay po sa Revelation. At sila ay tatatakan. At yung itatatak po doon sa 144,000 ay tatak po ng Diyos. Revelation chapter 7 verse 3, sinabi niya, huwag muna niyong pinsalain ang lupa, ang dagat, o ang mga punong kahoy hanggat hindi pa natin natatatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. Dahil sa Great Tribulation, merong tatakan ng halimaw. Ang tinutukoy na halimaw dito, ito yung Antikristo at yung huwad na propeta. Naglabas po ako ng mga pag-aaral na patungkol po sa Antikristo at huwad na propeta o yung tinatawag na beast sa Revelation. Silipin nyo po yung YouTube channel playlist. Madali pong mahahanap po dyan yung mga pag-aaral po patungkol sa Antikristo at saka doon sa Mark of the Beast. At yung Mark of the Beast po na yun, yan po yung 666 na itatatak Doon sa mga taong hindi mananampalataya sa Diyos, kundi mananampalataya doon sa Antikristo. Mga kapatid, marami nagtatanong po kung may pag-asa pa ba na maligtas pagkatapos po ng rapture. Kung di nyo pa alam kung ano ang rapture, marami po akong na-release na vlog patungkol po dyan. Pag-aralan po natin, makikita po natin sa playlist. Dahil ang rapture ay first part ng second coming. Hindi pa siya magpapakita. Pagkatapos po ng rapture, dito po sa 7 years, yan po yung tribulation. Dito sa tribulation period, makikita ang 144,000 na may gagampanan po sa pangangaral ng salita ng Diyos. Tinawag sila na tribulation saints kasi nga nasa tribulation period. At ang mga bagay na gagawin nila ay hindi magiging madali sapagkat magiging mahirap nga po yung buhay sa tribulation. Kaya sa mga nagtatanong kung meron pa bang pag-asa at makapagsisi pa pagkatapos po ng rapture at naiwan sa tribulation, meron pa po, pero hindi magiging madali. Sapagkat yung mga Hudyo dito, nung makita nila ang Panginoong Hesus na bumaba sa second coming po, dito po nagtangis sila. Kasi matindi po yung pagiging martir ng mga tao dito. Sa madaling sabi, gagamitin yung 144,000 na tao na ito para sa kaligtasan ng iba. Pangangaral ng salita ng Diyos. May maliligtas pa rin po sa tribulation period bago po yung second coming of Jesus Christ. Kaya nga sinabi ng Revelation, yung makakakita sa Panginoon, yung mga lahi ng Hudyo, dahil sa panahon natin hanggang ngayon, hindi nila pinapaniwalaan na si Jesus Christ yung Messiah. Meron pa silang inaabangan. Pero sa second coming of Jesus Christ, makikita si Jesus Christ talaga yung totoo at hinihintay na tagapagligtas. Na kahit yung mga Hudyo na hindi naniwala nung una, maniniwala na sa pagkakataong ito. Basahin po natin yung Revelation chapter 1 verse 7. Magsipaghanda kayo, darating si Jesus sa mundo na nasa mga ulap. Makikita siya ng lahat ng tao, pati na ng mga pumatay sa kanya. Ang pumatay sa kanya, tinutukoy po dito yung mga Hudyo. At iiyak ang mga tao sa lahat ng bansa sa mundo dahil sa takot nilang sila ay parurusahan na niya. Totoo ito at talagang mangyayari. Kaya po sa mga nagtatanong na yung 144,000 lang ba yung maliligtas at kung sino po yun, nawa po ay nasagot ko po sa pamamagitan po ng pangangaral ng videong ito. Na yung 144,000 na tao po na yon ay galing sa lipi ni Israel at meron silang gagampanan sa tribulation period. Hindi rin po totoo na yung 144,000 po na ito na galing sa lipi ni Israel ang maliligtas. Hindi po totoo na sila lang yung maliligtas. May specific lang silang gagawin po sa panahon ng tribulation. Alam mo kapatid, marami mang nagsasabi at marami ka napapakinggan na pangangaral na yun lang yung kaukulang bilang ng tao na maliligtas. Huwag po kayo maniwala. Pumunta po tayo doon sa puso ng Panginoong Hesus. Kaya kung sino man ang maniwala at manampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, makakalakad sa kanyang kalooban at tiyak ang kaligtasan sa ating Panginoong Hesus, sapagkat siya ang daan, katotohanan at ang buhay. Pakinggan mo ako maigi kapatid, wala, wala kahit isang simbahan ng meron dito sa mundong ito ang makakapagbigay ng kaligtasan sa isang kaluluwa o sa isang tao.
Tanging ang Panginoong Hesus lang. At ang kaligtasan nagmumula sa Panginoong Hesukristo ay hindi limitado. Ito ay para sa mga tao, para sa lahat ng tao. Nais ng Diyos na tayo po ay maligtas sa tiyak na kapahamakan. Kung bakit nagkatawang tao ang Panginoong Hesukristo, para po yan sa kaligtasan natin. Hindi po yan para sa bilang na tao lang, bilang na iglesia, at bilang na mga mananampalataya. Para po sa atin lahat yan. Kaya nga po nais ng Diyos na tanggapin mo siya bilang Diyos tagapagligtas ng iyong buhay kung hindi niyo pa siya tinatanggap at kung ngayon mo palang napakinggan ng ganitong klase ng pangangaral. Sabayan mo ako sa isang panalangin. Pikit mo yung mata para di ka madistract. Panginoon, humihingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa kong mali at kasalanan. Patawarin niyo po ako. Pinagsisisihan ko ang lahat ng mga nagawa kong mali at kasalanan. Patuloy po ako na humihingi ng patnubay ninyo. Patuloy niyo po akong gabayan sa aking pamumuhay, sa aking mga ginagawa. Patuloy niyo na gabayan niyo po ako. Patuloy na maunawaan ko ang nakalagay po sa salita ng Diyos. Kasabikan ko ang presensya ninyo at magkaroon ako ng personal na relasyon po sa inyo. Salamat sa dakilang pag-ibig ninyo. Sulat niyo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa langit na bayan. Sunod ko ang kalooban ninyo sa pamamagitan ng kapangyarihan at paggabay ng banal na Espiritu. Pag-iingat ng Diyos Amang nakatunghay dyan sa kalangitan. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ang binibigay namin sa inyo. In the mighty name of Jesus, Amen. Kapatid, marami ka nawang natutunan sa ating topic. Meron kang tanong at meron kang gustong sabihin, let me know in the comment section. Kung napapanood mo to sa Facebook page, follow po kayo at click nyo lang po yung like kung nagustuhan nyo po yung video na ito. Kung napapanood nyo po ito sa YouTube channel, subscribe po kayo, click nyo po yung pulang button po dyan, pati po yung notification bell para updated po kayo sa mga i-release natin na video. Hanggang sa susunod po na pagkikita natin, ito inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.